Ayaw makuha ang pugay. Ayaw sumabit. Teka raw. Ayaw mo sumabit ha. Kala mo hindi kita makukuha. Pipilitin kitang makuha. Kanina pa kita kinukuha eh. Hmm. Hmm. Kala mo ha. Huli ka ngayon sa akin. <laughs> Kala mo ha. Kanina pa eh. Hmm. Huli ka. Oh. <laughs> Yari, huli baga oh. Ayaw makuha kanina pa eh oh. Hmm. Ay, di tayo talong-talong ka ngayon oh. Oh. Ha? Ayaw niya makuha kanina eh. Oh, ayan na. Nakuha ko na oh. Oh. Ha? Kanina pa ha? Hmm. Yan. Oh, nakuha ko na. Oh, ha? Loko, kala niya hindi ko siya makukuha. Kala niya hindi ko siya mahuhuli. Hmm, di ba? Kuha ko rin siya, oh. Oh. Oh, ngayon. Oh. Hmm. Oh, ngayon. Papababain kita ngayon dyan. Tatanggalin kita ngayon dyan sa kawit na yan.
Tawag ko ng kwan, Alberto.
Hmm. Hmm, di ba natanggal? Kala mo kasi hindi ko makukuha eh. Kala mo ka ha? Hmm. Di ba? Nakuha ko siya. Hmm. Ha? Hmm. Sabi ko sa iyo eh, kayang-kaya kitang kuhain eh. Hmm. Ha? Oh, ngayon. Hmm. Ulitin natin. Tingnan natin kung makukuha ulit. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Ano kinukuha mo? Tubo?
<laughs> Huwag dyan, tabi dyan. Kukuhain ko na yan. Yan oh. Huhulihin ko yan eh. Hmm. Hindi ko rin makuha. Hmm. Kala mo ah.
Wala expander ito. Wala. Ha?
Ano?
Walang expander.
Ano?
Ha? Walang expander doon sa harap. Expander. Ha? Puro kisame lang yan. Ha? Puro kisame lang.
Ano, malapit na.
Puro
Ayun, nagkasira na.
Tawag ko.
Puro hardiflex. Pero may butas yung pinakadulo. Lagyan ventilation. Butas ventilation ng dingding.
<laughs> Hindi ko na uli makuha, puta.